Magandang araw, mga ka-farming. So dito po tayo ngayon sa ating sitaw farm. Good morning! Tingnan niyo po ang aming sitaw plant, mga ka-idol, mga ka-farm. Yung sitaw namin, oh. So parang medyo nairapa siya or na ano yung tubo niya sa sobrang init dito, mga ka-farm. Ayun, oh. Pero ilang pitas na to, babawi na rin to, mga ka-idol. Abot na rin to ng anim na pitas na po to. Malalaki-laki rin pitas niya, mga ka-idol. Abot rin sobra, higit pa 100 kilos. Limang tudling lang to, mga ka-idol, limang lines, pero maganda ang tubo niya. Kahapon po pitas kami. Oh. So ngayon maliliit na mga bunga nagtira. So another naman 3 days ago, mga ka-idol, pitas naman tayo para sa ating regular nga pitas na sitaw, mga ka-idol. So tingnan nyo po ha, medyo namerma na or nagminor na yung bunga niya kasi hindi pa yun araw ng pitas. Pero malaki na rin, mga ka-idol, oh. Kahit kahapon pa kami nagpitas, oh. Pwede na rin may pitas ulit. Ayun. Makita naman talaga, mga ka-farm. Ayun. Ayun, mga ka-farm. So ngayon mag-spray kami ng aming mga lahat ng mga pananim. So wala pa nang kapasimula ngayon kasi nagpaakyat pa kami ng tubig doon sa galing sa ilog. Tay. Hi. So nagmask ako kasi para safety ang ating ginagawa sa pag-spray ng ating mga pananim, mga ka-idol. So maganda talaga pag tayo ay may alam sa pagpananim ng mga gulay o vegetable. Kaya ngayon, mga ka-idol, ang aming production kahit sa gulay, kung bagsak presyo ay hindi pa rin lulugi.
Kahit mahal yung mga chemical na ginagamit, pero talagang babawi ka talaga kasi mayroon ka matitira, idol. Ayun. Kita naman nyo talaga. Ito yung aming ampalaya sa kabilang banger o kabilang section. Yung ampalaya site namin mga kaidol. Ayun. Ayun mga kaidol, ampalaya site namin. Yun. Medyo konti ang bunga kasi doon sa kabila ano pa, medyo bago pa yun na mamunga. Mga almost one half, and a half pa yun mga kaidol. Ayun. 45 days ago pa yun. Pero sobrang init na eh. Naepektuhan yung mga pananim namin dito. Sobrang lakas ng init. Si Christmas na ngayon dito sa aming lugar mga kaidol. Ayun. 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 So, ang aming dating ampalaya mga kaidol, tingnan niyo po. Medyo naninilaw ng mga ang kanyang mga ano, mga dahon sa taas. Pero namumunga rin, namumunga pa rin mga kaidol. O, tiningnan ko sa taas, marami pang talbos. So kaya pa to, makasurvive pa to. Di pa tayo lulugi sa maintenance, okay pa yun. Pag tayo ay lulugi na sa maintenance kasi matanda, medyo matanda na yung ampalaya nyo, ay talagang hindi na yung pagpatuloy yung mga maintenance or talagang ready to ano na siya, patayo na mga kaidol. Ready na siya sa pag ano, pag intercrop sa ibang production. Yun mga kaidol, oh, ninilaw ng mga buo, ano niya, mga dahon, pero maganda pa rin, may bunga pa rin, nakaproduce pa rin ng bunga. So ito nga ang isprayan namin mamaya. Mag-spray kami dito para yung mga bunga niya maganda pa rin kahit tumanda na siya. Yun na naka-ablay mga idol, oh. Yan. Sarap naman itong ampalaya na to kasi nagbibigay sa atin ng pera or kita. Wala tayong tanim mga ka-idol, tayo mga ka-farm, wala tayong kita. Buti lang yung mga go-office, meron talagang kita kasi kahit hindi magtanim, bibili lang sila mga produkto natin.
Sila ay bibili na ng mga produkto tulad ng ampalaya. Yun mga kaidol. Oh, sira to sa mga fruit fly. Talaga maiwasan kapag ampalaya nyo tumanda na. Yung marami nang pumasok na mga animals or mga insecticide. Insects. O yun. Nanunulaw. Ang dami talaga nakaablay mga kaidol. Ayun mga kaidol. Oh, blind naman siya. Oh, marami oh. Ilang beses na ako naka ano. Yung ginagawa ko kapag wala tayong ginagawa dito. So, nag ano, subay-subay oh. Nag ano-ano dito. Oh, tingin-tingin sa nakaablay ng mga ampalaya kasi pangit kapag ano, pag nakaablay kasi naka ano siya, baluktot yung bunga niya. Maganda talaga kapag nakaibitay mga ka-idol. Tingnan nyo po mga baluktot mga ampalaya, oh, nakasablay naman yan. Maganda talaga kapag alagaan kasi hindi naman talaga namin makayanin. Ang laki-laki mga ka-idol, kunin natin. Kasi baka mahinog yun. Oh, malalaki-laki. Yun, hindi nakita sa pagpitas kahapon. Yun, maraming mga putot nakaablay mga ka-idol. Ayun. Yun, laki-laki pa naman oh. Isa. Mga ka-idol. Yun. Kailangan talaga kunin yan, nakasablay. Ayan. Yan. Mga ka-idol. So, mga ka-farm, thank you. Salamat sa pagpanood niyo at sana po mayroon kayong aral na makukuha. Thank you very much.